Isinagawa ang ikalawang pagdinig ng committee hearing sa Sangguniang Panlungsod ng Dagupan para sa mungkahing Freedom of Information and Transparency Mechanism Ordinance of 2025. Isang ordinansang naglalayong palakasin ang karapatan ng mga mamamayan sa malayang pag-access sa pampublikong impormasyon at datos mula sa pamahalaang panlungsod. Binuo ito ng pitong miyembro mula sa majority ng konseho. Layunin ng ordinansa na gawing mas bukas, transparent at responsable ang pamahalaang panlungsod sa pagbibigay ng impormasyon na may kinalaman sa mga programa, proyekto at mga dokumentong pampubliko. Pinamunuan ang pagtalakay ni City Councilor Redford Christian Erfe Mejia na siya ring Vice Chairman ng Committee on Public Information, Communications and Technology. Paliwanag ng konseho, mahalagang maipatupad ang ordinansa upang mabigyan ng mas madaling paraan ang mga Dagupeño na humingi ng impormasyon at malaman ang anumang probisyong may kinalaman sa kanilang interes o kapakanan. Isa rin itong hakbang upang mapatibay ang transparency at accountability sa pamahalaang lokal. May mga itinakdang probisyon ang ordinansa na magbibigay ng proteksyon sa seguridad ng pamahalaan at privacy ng mga sensitibong impormasyon. Kabilang dito ang mga exemption sa pagbubunyag ng impormasyon kung ito ay may kinalaman sa national security, personal privacy o iba pang legal na limitasyon.
Napaka-importante po ito, lalong-lalo na dahil kayo, yung mga kaibigan namin sa media, bilang mga media professionals, bilang mga journalists, usually kumukuha din po kayo ng mga information na gagamitin niyo po sa mga interviews ninyo, sa mga articles ninyo, sorry, sa mga publications, and other broadcast news. So, dito sa Dagupan City, sa tulong po ng members ng committee, the seven councilors, ay nakapag-isip po ng isang ordinansa na magpapalakas at magpapatibay din po ng karapatan ng bawat Dagupeño to access information, lalong-lalo na dahil importante ang kailangan natin ng transparency and accountability dito sa ating lokal na gobyerno. So with this ordinance, makakatulong po ito sa ating mga kababayan na malaman kung ano mang information ang kailangan po nila. And if you already browse the ordinance, we set some provisions na magbibigay din ng protection sa ating lokal na gobyerno dahil hindi rin po basta-basta na magbibigay din ng mga information ng Dagupan City, lalong-lalo pag yung kailangan na information would affect our Public safety, mga trade secrets or confidential government deliberations. Pero nakalagay naman po sa Section 11 ng ordinansa yung mga exemptions for confidential records. Kung sakali man i-veto ni Mayor Belen, ay sana ang reason is kulang sa information o kailangan pa niya pagandahin yung nasabing ordinansa. Depende naman yun sa explanation ni Mayor Belen. Usually, pag binibito niya, magkakaroon niya ng veto message. So, titingnan na lang natin, we do not need to preempt the situation. But kung sakali man na i-veto nila, I hope na the reason is to improve the said ordinance.
Bagamat nasa proseso pa rin ng pagtatalakay, umaasa ang mga nagsusulong ng ordinansa na kung hindi man ito tuluyang maaprubahan ng alkalde ng lungsod, sana ay mapalawak o mapaganda pa ito upang higit na mapakinabangan ng mga mamamayan ng Dagupan. Para sa programang Zona Libre, Patrol Numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!